Okay, ako nga pala si Jun Agarao. Dating tambay, dating walang-wala, hindi nakagraduate ng college. Sa hirap ng buhay, lahat na lang ng trabaho pinasukan. Pagiging janitor, kolektor, DI, hanggang pumasok na ako sa pagiging isang assistant embalsamador. Nung na-introduce sa akin ang AIM Global, June 8, 2009, sabi ko sa sarili ko, lahat ng mga natutunan ko doon sa previous kong company, try ko kaya i-apply dito yung mga magaganda. After 3 months doing the business seriously, guys, napaka-amaze. Ang dati kong pinapangarap, dinadrivean ko na. Brand new Montero Sport 2009 model. 3 months ko lang ginawa sa AIM Global yan. Hanggang tinuloy-tuloy ko, umabot ng 6 months, ako yung unang na-award sa Cuneta Astrodome as a Millionaire Circle in Davao City. Umabot ng 1 year. Ako din yung unang na-award bilang isang global ambassador ng Davao City. After 1 year and 10 months na ginawa ko ang business, may bago. Ito na. Guys, ito yung bagong-bago pa at mainit na mainit pa. Hyundai 2011 model. Tucson. Napakaganda guys. Ito, pinapangarap ko lang din dati. Nangarap ang isang napakasimpleng tao. Kung ako nakuha ko, kayo pa kaya? Try nyo lang mangarap. Power! Guys, tingnan nyo lang, mainit pa. Ito, dati nakuha ko 3 months. Ito, 1 year and 10 months. Malupit! Grabe! Power! Guys, 1 year and 10 months, ginagawa ko ang business. May dalawang sasakyan na. Ang sarap ng buhay. Abangan nyo after 6 months doing this business again, kung ano ang pwede nyo ding makita sa loob ng 6 na buwan. Sana sa mga tao ngayon na nakakanood sa akin, sana may idea kayo at ma-challenge kayo na pwede pala ang isang ordinaryong tao mangarap lang at gagawin mo ang negosyo, makukuha mo lang. Grabe! Bago! Hataw lang ng hataw. Power talaga ang aim. Malupit. Kayo ang susunod. Power!